Kinakabahan na naman si Kongkong ah. Ayan mga ka-farmer, mukhang uh, delikado ang dalawa nating lechon ngayon ah. Oh, ito na. Tahimik ah. <laughs> Hello. Tahimik, tahimik. Mm. Wow. Ayan. Hello po, hello. Oh. Wow. What a view para sa ang ganda mga farmer. Napakagandang senyales nito. Ayan, bahaghari. Dalawa, ayun no, isa. Napakaganda. Wow. Ngayon lang ano ako uli nakakita ng ganito. Ng malapitan po na rainbow na buong buo talaga. Ayan oh. Hmm, wala po yang uh, tawag dito. Hindi po yan A I. <laughs> Ang ganda. Umambon kasi. Ayan oh. So, ang ganda, ganda. Ayan, isang magandang buhay uli at uh, napakaganda ng buhay mga farmer. Ayan. Ah, tayo po ay mag uh, Saturday ngayon. So dalawang baboy, sana maubos. Pero sana wag naman kapusin. Dahil ako'y nagdaramdam pagka mayroon pong uh, kumbaga natatanggihan dahil naubusan. So sana naman sakto lang. Pero napakahirap po talaga. Minsan talagang ano, kaya nga inapag-aaralan din namin. <laughs> Ganda. Nag-aaralan din po namin na, 'di ba, yung mga reservations lalo na pag marami, eh ano, maabisuhan kami, lalo na po kung marami ang o-orderin na lechon, marami ang darating, para at least nagkakaroon po kami ng kaunting eh, at least na-anticipate din namin kung uh, ilan yung ihahanda. Pero awa ng Diyos, nakakaraos naman. May sobra, may alam nyo na. Pero one year down, 'di ba? One year down na tayo. Ayan. Uh, hopefully ay uh, kapag tuloy-tuloy mga farmer at tumagal. Wala namang habang buhay dito sa, wala namang forever sa mundo, di ba? Pero ayun nga, uh, tumagal. So ayan, marami pa akong gagawin dahil naka-season ngayon ang ating mga kaibigan. Tayo po ay maglalagay ng kaunting uh, pang-control lang. Yan, yung mga balon-balon pa pala dito nung kahapon, may kaunting salo-salo.
Kongkong si Dexter, wala. Nagsabi na siya kahapon. Nandiyan naman si Sari. You know, it's time for ano ngayon eh. Happy happy. <laughs> Nandiyan si Ronald. Ah, ano naman yung ano nila. Ano? Busy busy tayo. Ayan na. Okay, nine o'clock mga ka-farmer. Ayan na po. Mukhang uh, mapapalaban tayo ngayon. Ayan oh. So, let's get it on. nine o'clock in the morning.
Kainin na muna.
O, dine in, sige. Kinakabahan na naman si Kongkong ah. Ayan mga ka-farmer, mukhang uh, delikado ang dalawa nating lechon ngayon ah. Ayan na oh, sunod-sunod na. Uh, sana. Ayan. Sayang at uh, hindi pa nakahabol yung ating view deck. Ayan. Sayang at hindi pa nakahabol ang view deck. Ganda sana, ayan oh. Yung spelling natin hindi pa naihabol. <laughs> Ayan. Hello po, good morning, good morning. Oh, yung mga taga-batasan. Ayan, batiin niyo po yung uh...
Ay, hello po. <laughs> Hello kay Mama, Papa Clark, Mama Yaye. Ang sarap ng lechon, promise.
Ay, salamat.
Fresh, oh, freshly cooked. Hindi ko din malalaman kung hindi sila.
Ah, sa ano, sa batasan.
<laughs> Sa Italy po sila.
Oh, ay.
Nasa Italy.
Ay, grazie mille.
Prego. Ciao, ciao, tutti.
Ayan. Thank you, thank you po. Ayan. Oh, ayan. <laughs> Hello po, good morning. Opo. <laughs> May ikutan natin to. Ayan oh, may babatiin daw po sila. From saan naman po pala muna kayo?
San Jose, California.
Wow, San Jose, California. Ayan.
Yeah, from San Jose, so, ano, shout out kala, ano, mga members ng Couples for Christ. Yeah,
Wow,
Si
sa San Jose.
ayan.
Lisa, ang taga-alaga ng bahay.
Lisa Estoesta, sila Rose Baltasar.
Si Hannah, si Buster, si Christian and Alex.
Yeah, yan. Yeah. Nandito kami kala ka-farmers
Sino pa?
Saan po kayo galing naman dito sa Pilipinas?
Sa Ma- Manila.
Quezon City pa.
Quezon City pa.
Sa Manila.
Wow, ayan.
Quezon City.
Thank you, thank you.
Oh. Nakita rin namin si Bebe.
<laughs> Ayan, thank you po, thank you.
Alright, thank you.
Ayan, mamaya ikutan din natin at kakain, magda-dine in po sila ng uh, twenty-five kilos na lechon ata. Ayun, ayun. Maganda yung baboy. <laughs> Ayan, thank you, thank you. Ayan na. Meron tayong kakain na uh, nag-dine in po ng isang buong lechon. Ayan, andun. Ayan, galing po ng mga Gatchawin naman ito. Ayan, oh, ito na.
Tahimik ah. <laughs> Tahimik, tahimik. Ayan. Thank you po, thank you. Ayan ah. Ito yung gatsawin.
Yan, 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 yan.
Ayun.
Mga Gatchawin, yan, yan. Mga kamag-anak namin, mga kalma.
Ay, ayan na. Busy na tayo. Hinayaan ko lang muna si Rizal. Chop chop. May sumisilip oh. Oh. Papalitan mo na nga yung tugtog, bebe. Ano na yung uh, farmer's lechon na para masaya. Kanina, ang dami pong nagpa-video dito. Nagpa-picture sila dahil uh, nag, ano, kunyari nagluluto. Ayan. Oh. Dami sayang, hindi pa po natin tapos. Uh, bigyan niyo pa po ako ng dalawang linggo. Dalawang linggo pa siguro. Uh, okay na ito. <laughs> Ayan oh.
Hello, ka-farmer!
Hi po.
Hello po! Kafarmer!
Ayan.
Happy, happy customer.
Ay, salamat.
Ang sarap ng lechon!
Salamat po, salamat.
Masarap yung lechon!
Ayan.
Balikan ninyo!
Magandang feedback ng lechon natin ngayon.
Masarap, ang lambot!
Yeah.
<laughs>
From Taguig.
Ayan.
Taguig. Makati, Taguig. Taguig, Novaliches. Ah, masarap ang lechon.
Oh.
Balik-balikan nyo, ang sarap.
San Jose, California.
Ayun.
<laughs>
Sinong manager?
Ayun!
Ayun. <laughs>
Ito, ito, manager.
Ayun!
Ayan, salamat kay manager.
Ang manager!
Ayan, thank you po, thank you.
Thank you, thank you, ka-farmer.
Ilang taon?
Ayan, may mga sasakyan na. Nako. Buti na lang, dalawa po ang uh, nakaprepare kong baboy. Kaya, <laughs> ayan. Ayan to. Ito yung ano natin, oh. Oh, oh, ha? <laughs> Ayan, busy busy ang suha. Maso-sold out na. Oh. Pero may lahi pa kumain. Pinakaka kumain na El Presidente, ayaw. Ah. Kailangan next uh, next year, di, yung hanggang doon kinarambo, kailangan masemento na para ma, hindi na sila matakot pumasok.
Pwede isagad dun eh.
Kasi talagang baka kapusin talaga sa parking, ano? Pero magandang senyales yan. Ayan, ah. <laughs> Ay, dito pala, hindi pa natin napabati. Oh. Teka, ayan. Di na ako nakaikot. Ayan, bati po kayo. Nakalimutan ko na. Oo. Ayan, oh, pang-apat. Pang-apat na. At dahil nakaapat kayo, may dalawa kayong <laughs>
Ka-farmer!
Talaga naman.
Buko! <laughs> Ayan o, dalawa buko.
Talaga naman
<laughs>
Kenneth,
dapat
Ayan. Thank you po, thank you.
Christine, anak!
balik-balikan kasi hindi ka panalo ka.
Andito na naman kami kay Kafarmer.
Napakasarap ng lechon ni Ka-Farmer.
Ay, salamat po, salamat.
Bumalik kayo yung mga galing ng abroad.
Apat na po sila talaga. Ayan.
Sunod kamo. Dito lang ang pupuntahan nyo.
Oh.
Pagdating mo, Christine, Kenneth,
Ka-farmers lang.
Ka-Farmers Lechon House.
Wala nang iba.
Wala nang iba.
dito tayo, mga anak.
<laughs> Hindi. Hindi naman po namin sinasabing yan ay pinakamasarap, pero masarap talaga.
Oh.
Masarap.
Babalik-balikan. Yun lang naman eh, di ba?
Kasi kung, kung hindi masarap, dapat kami nandito, pangapat na namin.
Oh, yun, ayun.
Pakibati yung mga anak ko, ha.
<laughs> Ayan, oh.
Sa inyo.
Hello sa inyo.
Si Chris,
Christine and
Kenneth,
Kenneth de la Peña.
Kenneth de la Peña. Hello sa inyo.
Kevin, and Kurt Kylo de la Peña.
Oh, pag umuwi kayo, alam niyo na, papasyal niyo yung nanay at tatay niyo dito, ha?
Evelyn,
<laughs>
Oh, sa,
hipag ko, Evelyn Samson,
Ah.
sa kapat, kapatid ko kay Evelyn.
Sammy, Jerty,
Uh,
Mag-ingat ka dyan, Evelyn Samson. Ah, uh, Jer, ah, uh, kay
ay, uh,
Sammy.
Sammy, congratulations. Amerikano ka na, naka, nag, nag ano na siya, yung bayaw ko.
Oh, take.
green card na.
Yes.
Nag-oath-taking na siya, Amer- American citizen na siya.
Wow naman. Wow, congrats.
Congrats.
Ayan.
Ayun pala.
Hi!
Oh.
Jerty, hi! Oh,
Kaparmer, popost mo naman yan eh.
Yes.
Hi, Jerty!
Kaparmer.
Hi, ate!
Ah, makuku makukuha natin yan.
Hi, Kuya Sam!
Oh.
oh.
Salamat, Kafarmer.
Hello!
Thank you po, thank you.
Masarap.
Oh, picture muna tayo.
Ayan, sige, sige po, wait lang ha. Ayan, oh, ito yung aking suki sa lumber, Coco Lumber. Ayan. Sister Marisa. Gumagawa po siya ng mga pinto, no? Ayan, di ko na nga napasyalan pala. <laughs> Ayan. One of these days, ayan. Ah, maraming racket yan. <laughs> Ayan na sila. Oh. May tulog na. Mm. Wow. Ayan. Hello po, hello. Oh. Galing sa? Saan naman? Angeles. Wow.
Picture kami sa vlog mo.
Ayan. Oh, gusto mo.
Vlog ka lang namin napapanood.
Oy. Bati po kayo.
Hi, Kafarmer!
<laughs> Sold.
Hello, hello.
Ay, salamat, salamat. Masarap po yung aming chili garlic crab, ha? Mm. Ayan. Thank you, thank you. Ayan, oh, dito naman. Hi! <laughs> Tapos na pong kumain. Ayan, tapos na. Ayan, eto. Ah, magkasama kayo. Ayan. Thank you. Saan naman po kayo galing naman? Guagua, uy! Si Bebe, taga Guagua. San Isidro. Oh, San Isidro. Magagaling ang gaw pagawaan ng gitara. Ayan, sikat ang Guagua. Oh. Wala po kayong babatiin? Wala.
Nananawagan po kami dun sa isang bata.
<laughs> Ayan, thank you, thank you. Salamat, salamat.
Hey, dudes.
Hmm.
Hey, guys!
<laughs> Ayan, thank you po. Thank you. Ay, salamat. Busy tayo ngayong Sabado. Baka bukas ng linggo ay mas busy tayo. Ayan. Meron tayong bagong dating. Alam ko, eleven packs. Ayan. Ay, mga kasama dito. Thank you so much! Ayan ah. Satis- satisfied customers. Ayun na.
Tingnan ko yung jeep namin kung saan ang
<laughs> Ayan. Eto. Ah, yung jeep daw pakita. Oh, Guadalupe. Oh.
Makati.
Oh, Kalayaan, C five, J P Rizal.
Oo. Oh, doon niya nagbabiyahe.
Wow. Ayun, ang galing, galing. <laughs>
Ka yung mga kasama ko, galing pa doon.
Oh. Galing, galing. Ayan. O, tingnan nyo naman, may biyaheng Guadalupe pa na jeep. Talagang kailangan natin mapaghandaan ang ating parking, mga farmer, sa mga susunod na panahon. Unti-untiin natin. Ayan. Ay, sarap panoorin. Meron dito, taga Barrio Rojas naman. Kung saan ako lumaki. Na. Oh, oh, Batangas Street. Hmm. Eto, oh. Ayan sila. Mas gusto po talaga nila kubo. Ayan na. Pangalawang lechon na yan. Ay, sana maubos po. Sana may mga dumating pa. Siyempre. Oh. Tapos meron na po tayong ah, delivery natin. Si Romel na, andyan pa rin. Tapos sa mga gusto pong magpa-deliver, kontakin nyo si Romel. Ah, ng per kilo. At uh, gagawa natin ng paraan kung maipon within uh, San Fernando, within Angeles, kaya nyo pong ikot-ikutan yan. Charge lang natin ng ay two hundred na lang po siguro, no, per uh, deliver. Ayan, pwede na. Papalitsyon pala si Jomar bukas, oh. Ayan, oh. Ah, alas dos, mga farmer. Okay naman tayo. Meron pa tayong mga tao. Ayan. Bisita natin. May humahabol pa ng... Anong oras yung, ano, lechon? May humahabol sa'yo?
Alas kwatro daw.
Ay, wala na. Kawawa yung lechon na yan.
Inano ko na, sabi ko, nagpahinga na.
Humihilik na po yung lechonero, amo.
Sinabi ko nga, tina, hindi ko tinanggihan ko. Naisip ko nga yung ano natin eh.
Ay, hindi. Malaki yun.
Hindi nga, nag-aano naman siya eh, pero
Ah, yung per kilo sana, no?
sabi ko ano, tulog na mga lechonero natin.
Oo.
Pagod ako.
Ba't, saan ba sila? Saan?
Wala.
Sana inano mo yung per kilo.
Hindi, in-offer ko nga eh. Gusto niyo po naka-platter, ulo, tapos may per kilo ka ako.
Oo.
Buo daw gusto.
May ulo naman yung amo, lagay yung paa, di buo din. Di ba? Kaysa wala. Ah, okay na tayo. May suha pa. Sold out ang suha ni Mama Beth. Ang problema, si Amang sarado ngayon dahil undas umuwi ng Nueva Ecija. Sayang, bukas pa naman mabenta sana ang suha. Ay, ako'y papahinga na muna. Saturday today. Ah, food for the soul tayo. So, ayun, pahinga ng konti. Nakatulog ako dun sa ano. Uy, grabe, ang dami nating eh, ano? Ah, nasisira din. Oh, pero sana po ay uh, ano ito, excited po ako dito kasi ang daming bulaklak. As in napakarami. Halos lahat po ng ano, meron. Halos lahat ng nakalaylay na oh, nakalaylay na sanga, meron na uh, bulaklak. Ayan ah. Matingnan nyo naman, napakarami. Imagine natin yan kung ano, kung uh, kung yan po ay uh, makarami ng mabuo, eh di ang ganda. Ay, mga ka-farmer, yan. Thankful tayo at uh, successful Saturday. Hindi ganun ka-busy, nagparami po yung kumain ng uh, yung nag-dine in po ng buong lechon. Pero successful pa din. Thankful pa din. At uh, lumabas naman lahat. Kumita pa rin mga farmer. Kaya thankful, thankful, thankful yan. Nasa ano pa, siguro sementeryo talaga halos. Pero baka bukas mabulaga tayo. Di natin alam. Medyo ako'y ninenervyos din. Sabi ko, bebe, ano, dalawa lang tayo bukas. Sabi niya, oh, titingnan ko, sabi niya, pero sa schedule, dalawa lang daw po yung kanyang sinend. At problema sa anon to, sa mga bayabas na ito. Ano na? Oh, mga hinog na, oh. Oh. Nag-iba na ang kulay. Halos hinog na po. Oh. Kaya lang parang may brown brown ba? So, ayun. Hmm? Hinog na. Hmm. Kinain namin kanina. Sili. Tapos tinirisan ng ah, asin, tinirisan ng sili. Tapos, yun ang sawsawan namin. Grabe. Solid.
Hmm. Ayan, advance happy birthday pala kay Ate Sylvia. May greetings ka bukas. Sabi ko, bebe, paalala mo. Birthday ni Jomar. Bukas. At ayun, yung mga bata nasa na kay Uwama. Pati ata si Nasima. Naku, kagulo dun. Nagpadala naman si Bebe ng pagkain. Lechon as usual. <laughs> So ayan, maraming salamat sa mga pumunta ngayong Sabado. Thank you so much po at hopefully magkita-kita tayo ulit. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.